May mga lihim ka bang gustong sabihin? O mga sikretong gusto mong aminin? Halika't ating pag-usapan sa Maine Confessions.
Oras na para ilahad ang lihim na dapat mabunyag. Ito yung mga ayaw mong pinag-uusapan pero pag nasimulan, eh ayaw mo nang tigilan. Kaya naman samahan niyo akong alamin sino ang nag-confess at ano kaya ang kanyang kinonfess dito sa Maine Confession. Dear DJ Maine, itago mo na lang ako sa pangalan Kimberly, 26 years old at nakatira sa Cainta. May boyfriend ako, DJ Maine. Pangalanan na lang natin siyang EJ. Gusto kong ikuwento ang isang ganap sa buhay ko. Narito ang aking confession. Nasa Malaysia si EJ nang nakilala ko siya. Palagi kaming magka-video call. To be honest, physical touch ang love language ko. Naku, ang hirap pa naman yan. Alam mo, parehas tayo, Kimberly. Pero parang ang hirap niyan kapag LDR tapos yan ang love language mo. Eh, sino kakadal sa'yo niyan? Unan? Oo, ang hirap nun ha. Iba pa rin pag yung taong gustong-gusto mo, yun yung magbibigay sa'yo nitong love language mo, di ba? Hindi ko naman gusto na magkaroon ng LDR. Pero ang gaan-gaan ang pakiramdam ko kapag kausap ko siya. Nag-work naman ang relationship namin. Pakiramdam ko, nahanap ko na ang taong gusto kong makasama habang buhay. Nako, mapapasana all ka na lang. Buti ka pa nahanap mo. Samantala ako, hindi pa. <laughs> Pero malay mo, ikaw nakikinig, ikaw na pala ang forever ko. Eh, dito muna tayo kay Kimberly. Oo, balik tayo sa kanya. Pakiramdam ko nga, nahanap ko na yung taong gusto kong makasama habang buhay. Paano ba naman? Pogi, check! Mabait, check! Jumbo hotdog, double check! Oy, ang galing mo ha, kahit LDR kayo na. Nache-check mo pa agad yon. Nakita mo agad na jumbo hotdog? Na nag-uusap kami, nabanggit ni EJ na may sorpresa siya. Lumipas ang ilang araw ay may nag-doorbell sa bahay. May parcel daw para sa akin. Nagulat ako nang buksan ko ang parcel. Pleasure toy at lingerie. Habang magka-video call kami, sinabi niya gamitin ko ang ipinadala niya. Inimagine ko na lang na siya yung pumapasok sa akin. Ay, grabe naman ang intense naman nun, Kimberly. I'm sure talaga namang para kang kumakanta ng ano dyan, basang-basa sa ulan. Ay, oh, faster baby! Napapaungol ako sa sarap ng ginagawa namin.
Ay, dumating na yung araw na pinakahihintay ko ang makauwi siya. Nagpunta ako sa bahay niya para mag-sleep over. Kasama niya sa bahay yung nakakabatang o nakababatang kapatid niya. Nag-inom kami sa kwarto ni EJ. Suot-suot ko ang lingerie na ibinigay niya. Habang umiinom, nakaramdam kami ng init sa katawan. Hindi na ako nakapagpigil at hinalikan ko siya. Dahan-dahan akong pumatong at gumiling-giling sa ibabaw niya. Aba, akalain mo yan, dancer din pala itong si Kimberly. Habang nilalaro ng kamay ni EJ si B1 at B2, wow! Hanggang sa maramdaman ko ang unti-unting pagtigas ng kanyang alaga. Hinubad ko ng tuluyan ang aking lingerie at isinubsob ko ang mukha ni EJ sa gitna ng aking kabundukan. Buti hindi siya naligaw dun sa kabundukan mo. Oo, no. Huwag mo kong pahirapan, please. Ipasok mo na, sabi ni EJ. Aba, atat na atat din itong si EJ, no? Init na init din talaga. Sabihin mo muna kung gaano mo ako kamahal, sabi ko naman sa kanya. Mahal na mahal kita, kaya wag mo na akong bitinin, please. At dahil doon, hinubad ko na ang shorts ni EJ. Kumanta na ako sa mic ni EJ. Eh buti hindi kasing tonado, Kimberly. Oo. At kamusta naman yung echo ng mic niya? Echo? Nang biglang may bumukas ang pinto. Sa sobrang excited pala ni EJ ay hindi niya na-lock ang pinto. Biglang pumasok ang kanyang kapatid. At kitang-kita niya ang mga hubad naming katawan. Yun lang. Ilang taon kaya itong kababatang kapatid ni EJ? Grabe yung hiya ko, DJ Maine. Nawala yung excitement. Kahit naman ako eh. Kung ako'y nasa sitwasyon mo eh, hindi ko na alam kung anong mukha ang aking ipapakita, di ba? Kaya sa paanong paraan kaya ako makakabawi sa kapatid ni EJ? Mababago ko pa kaya ang tingin sa akin ng kapatid ni EJ? Tulungan mo naman ako kung anong gagawin ko. Thank you, DJ Maine from Kimberly of Cainta, Rizal. Grabe! Ang intense ng kwento mo, Kimberly. At gets ko naman yung hiya at awkwardness na naramdaman mo nung biglang pumasok itong kapatid ni EJ. Kaya nga sabi ko kanina, kahit ako naman yung nasa sitwasyon mo talaga, wala akong feeling ko, wala akong maipapakitang mukha sa susunod. Pero kasi hindi mo naman din kasalanan na hindi na ilock ni EJ yung pinto. Kaya wag mong akuin lahat ng hiya sa nangyari. Hindi mo naman ginusto yun eh. Sino ba namang may gusto nun, di ba, na may makakita sa inyong ganun? Para naman makabawi ka at maiwasan na masira yung tingin sa'yo ng kapatid niya, eh, una mong gawin dyan, Huwag mong iwasan itong kapatid ni EJ. Kasi normal na mailang ka talaga sa umpisa. Pero mas nakakailang kung lalayo ka o magpapadedma. Oo, 'di ba yung dededmahin mo lang siya, yung parang sa sobrang hiya mo, minsan ganyan tayo eh. Pero ang dating niya doon sa ibang tao, pangit, negative, 'di ba? Kaya better to greet him o her, kung ano man siya, lalaki man siya o babae, kapag kayo nagkakasalubong, act normal kapag nagkikita kayo. Kumbaga magpakita ka pa rin ng respeto despite dun sa mga nangyari na hindi nyo naman talaga ginusto at sinadya na makita niya. And may mga taong chill at tatawanan lang yon kung siya man yung ganong personality. Pero may iba naman na hindi komportable. Kaya tingnan mo rin kung paano siya mag-react sa'yo, paano ka niya tratuhin. At kung parang nahihiya din siya, eh huwag mo nang ungkatin o huwag mong gawing biro sa inyong kwentuhan itong nangyari na nakita niya sa inyo. At ito, isa pa to, huwag ka masyadong defensive. Kasi kung sakaling mabanggit naman niya yon insidente, eh wag na wag kang mag-over-explain o magsusorry ng paulit-ulit. Kasi yung sorry na yan, mas masarap pa rin niyang pinapakinggan kapag very rare lang kasi mas genuine yung dating niya kaysa yung paulit-ulit na sorry, di ba? Baka mas lalo lang lumaki yung issue sa isip ng kapatid niya. A simple pasensya na ha, hindi talaga sinasadya, di ba? Enough na yun. Then change topic, di ba? Ganun lang. Hindi mo na kailangan mag-over-explain at ikuwento yung mga nangyari, di ba? Pahabain ang istorya. Magmumukha ka lang talagang defensive nun at bakit mo kailangan i-defend kung wala naman din siyang tinatanong ng about sa mga nangyari, di ba? Kaya pwede kang gumawa ng mga simpleng gesture din sa kanyang kapatid. Gaya ng pagbati, di ba? Sabi ko nga kanina, batiin mo pag nandun ka, pag pupunta ka, o pag-abot ng pagkain kapag nandun ka sa bahay nila, o simpleng pakikipagkwentuhan. Kasi kapag nakilala ka niya bilang mabuting tao, eventually, mababaon sa limot yung eksenang yun, yung mga nakita niyang yun. Ipakita mo through your actions yung sincerity na nahihiya ka talaga sa nangyari and mean mo yung salitang sorry through your actions. At ito naman, hindi lang naman ikaw ang may kasalanan nun. Hindi lang naman ikaw ang nag-iisa dun sa sitwasyon na yun. Andyan ang boyfriend mo, which is si EJ, and then talk with EJ. Siya dapat kasi ang unang umaksyon talaga. Kasi kapatid niya yun, mas kilala niya yun, at mas kaya niyang kausapin directly at kaya niyang komprontahin talaga, 'di ba? So mas siya ang may responsibility na i-manage yung awkwardness. Pwede niyang ipaliwanag sa kapatid niya na committed naman kayo sa isa't isa at hindi dapat iba ang tingin niya sa'yo.
At kung hindi naman agad mabura yung hiya o tingin ng kapatid niya, eh bigyan mo ng time. Huwag mong madaliin. Kasi ang importante, eh, consistent ka sa pagpapakita ng respeto at pagiging totoong tao sa kanya. Kaya huwag mong pilitin agad kasi eventually naman maiintindihan niya yan, lalo na kung kayo talaga ay magkarelasyon naman talaga nitong kapatid niya. Maiintindihan niya yung mga nangyaring yon. Hindi ka naman side chick lang eh. Hindi naman ikaw yung one night stand lang eh na napadpad doon, di ba? So bakit mo ikakapangamba pa yun? Oo, nakakahiya, pero hindi mo kailangan mangamba kasi girlfriend ka naman, legally speaking, di ba? Eh ganun talaga, dumarating talaga sa point na so sobrang init natin, sobrang excited natin. Eh nakakalimutan natin maging aware sa paligid natin. Nakakalimutan natin mag-lock ng pinto. Kaya maging lesson ito sa inyo. Nako, nakakagulat pa naman yung mga ganyan, di ba? Very awkward yan. Hindi lang sa inyo, kundi ganun din sa taong makakakita sa inyo. And let time heal, Kimberly. Huwag ka masyadong hard sa sarili mo, oo. Kasi ang tao, mabilis yan makalimot eh. Sa ganitong eksena, lalo na kapag hindi naman pinapalaki yung sitwasyon o yung nangyari. Kaya ang kailangan mo lang gawin ay maging consistent sa pagiging maayos na girlfriend, then time will naturally erase the awkwardness. At ipakita mo yung long-term side mo. Kasi kung makikita ng kapatid ni EJ na pangseryoso ka at hindi ka lang naman pampalipas oras, eh mas magbabago ang perspective niya. Ikaw din kasi ang magbibigay ng impression sa taong nakakita nun sa'yo sa ganong sitwasyon. Ikaw rin ang makakapagbago sa kanya. Paano mo ba ibabalik yung respeto na gusto mong respetuhin ka? Ipakita mo through your actions na pinagsisisihan mo yan at hindi naman porket nakita ka niyang ganon, eh ganong klaseng tao ka na at ganong kababaw na tao ka na, 'di ba? Kaya gawin mo ito sa simpleng paraan. Like pakikipagkwentuhan nga, importante yan, yung may communication ka sa kanya, 'di ba? Be friends. Kung ano ba siya, babae ba siya o lalaki, yan. Hanap ka ng magpapabond sa inyong dalawa na parehas kayo ng ginagawa at gusto. At tungkol naman sa plano ni EJ sa future, di ba? O, at kung paano mo siya sinusuportahan sa karir niya, eh makikita rin naman yan ng kapatid niya. At doon magsisimula. O doon babalik yung respeto na, ay, mahal niya ang kapatid ko ha. At hindi yung panglokohan lang. At mali yung nakita ko kung may nakita man ako dahil gawa yun o bunga yun ng kanilang pagmamahalan. O di ba? Erase na agad yung mga nakita niya kung ano man yung mga nakita niya. Kaya project maturity.
Kasi hindi mo naman kailangan ipakita na perfect ka. Ang mas makaka-earn ng respeto ay yung pagiging mature sa mga sitwasyon na nangyayari. At dito, makikilala kung gaano ka ka-mature as a person, as a girlfriend ng kanyang kapatid. Kaya alam mong mali yung timing pero hindi mo na need palakihin pa. And avoid repeat. Maging lesson learned na ito sa iyo at sa inyo ni EJ. Sa susunod na kayo ay lalaban, i-double check nyo ang paligid kung may mga kalaban, di ba? Yun ang importante. Number one yan. Huwag na huwag nyo kakalimutan ang pinto. I-double lock nyo. I-check nyo. Kahit kayo init na init na at excite na excite na. Oo, nasa lubungin ang mga sandata. O, di ba? Eh, kailangan mo munang maging Girl Scout muna. Oo, na i-double check yung mga dapat i-double check. Mga bintana, nakasarado pa. Nakasarado na ba? Kasi mamaya sa labas naman may nagvi-video pala. Kaya dapat maging aware muna tayo bago tayo lumaban sa mga laban na ganyan. Kaya next time, siguraduhin nyo ni EJ na safe at private ang space ninyo. Kasi kung mauulit yon, eh baka hindi nahiya lang ang maramdaman ng kapatid, kundi inis na. Kaya prevention is the key. Ang relasyon hindi lang yan puro kilig at init ng moment. Dapat may balance na respect, hindi lang para sa inyo, kundi pati sa mga taong nasa paligid ninyo. At disiplina sa mga bagay na ginagawa natin. At foresight para hindi humantong sa mga sitwasyong nakakahiya o nakakasira ng imahe. Tandaan mo, Kimberly, it's not the mistake that defines you. It's how you rise after the embarrassment. Minsan sa relasyon, hindi lang basta init ng katawan ang laban, kundi paano mo i-earn ang respeto at tiwala ng partner mo. Kasi 'di ba, ang totoong love, hindi lang dapat maramdaman sa kama, dapat dama rin yan sa respeto, disiplina at pagmamahal sa isa't isa. Kaya kung talagang earned it ka sa puso niya, kahit may awkward na nangyari sa dulo, ikaw pa rin ang pipiliin at mamahalin niya.
Main Event.